Ayan, so welcome back dito sa Denrica YouTube channel. At well, ang ating po pag-uusapan eh, of course, si Maharlika, no? Na ngayon eh napakasaya. <laughs> Siya po yung masaya dahil nakalabas na ito si Agent Morales, ano? At yun na nga, siya ay nakalaya na from the Senate. At gayon din ang kasiyahan nito ni Agent Morales na or ex-PDEA Agent Morales na siya po'y nakalaya na, no? Pagkatapos niyang makontempt dyan sa Senado sa nagaganap na PDEA Leaks hearing. Ayan. At welcome back sa inyong mga panonood. Mga, <laughs> alam ko, mga Maharlikans nandito, no? Nakatutok. At alam niyo naman, na pag-uusapan ngayon si Maharlika at maraming ang nagsusubok na bumangga dito, no? At ngayon meron silang isyung sinasabi na may ganito raw kaso, ano? Well, sa atin naman kasi, ang paniniwala natin dyan, kung may kaso talaga yan, eh dapat isinasampa yan sa proper forum. Hindi sa YouTube, hindi sa social media, di ba? Wala naman pong pakialam ang tao dyan eh, sa totoo lang. Kasi nga kung may katotohanan yan, eh di sana, no? Eh, naisampa na yan, di ba? Bakit kailangan yung pag-usapan dyan? Kasi bakit ko nasasabi to ngayon, no? Kasi nga, may mga nagko-comment po sa ating YouTube, no? Sa ating content, na panoorin ko daw yung isang vlogger, no? Dahil meron daw dong dinidiscuss. So, yun po yung dinidiscuss. Same thing na sinasabi nga ni Mike Abe tungkol dito kay Maharlika na hindi na nga po talaga pinapansin ni Maharlika. Kasi nga, alam naman niya, no, sa ating pag-aanalisa na ito'y example ng character assassination, no? Para sa akin, parang ganito ang nangyayari. Kasi kung talagang legit, no, lehitimo yung ang mga ano na yan, yung mga bintang na yan, na di umano yung mga kaso na yan or kaso na yan, eh dapat naisampa nga po yan, no? At Yun ngang libel na dati napapabalita na isasampa daw di umano ni nung isang vlogger din, ano po, ni Taberna, no? Eh, naisampa ba yun? Kasi yun ang balita dati. Yun pa kayang ibinibintang sa kanya, di ba? So, yun eh. Kumbaga, yun ang nangyayari eh. Dahil nga sa ito si Maharlika, may mga marami siyang ibinubunyag, marami siyang sinasabi, marami siyang mga ipinapakitang pruweba na kung saan eh naging hudyat ng isang hearing, di ba? Yun ang mga nilalabas niya. Halimbawa, binanggit niya yung leaks na yan. Ngayon, may taong nag-claim na talagang siya ang pangunahing ano talaga dyan or siya may gawa nun, di ba? Siya may, yun nga si Morales, di ba? Report niya, ganyan. At ang sinasabi naman niya, eh, idinokumento niya yung salaysay ng kanyang informant. So, di ba? So, yun yun eh. At yung mga taong bayan, gaya natin, kumbaga may kinalaman tayo kasi nga it involves yung ating leader, di ba? So, totoo ba yan? So, parang lahat naging curious, no? Whether or not it is true, no? So, lahat puzzled, gusto lahat malaman na kung totoo yan, ganyan. So, nagkaroon ng hearing. So, ngayon, yun namang ibinibintang kay Maharlika, eh dapat sa proper forum yan. Hindi yan dyan dinadala. Di ba? Tsaka, alam nyo po ako, di ako nanonood kung kani-kaninong mga ano, vlogger sa totoo lang. Yung mga pinapanood ko mga vlogger, yan, yung mga dekalidad ni Roque, Attorney Roque, Attorney Trixie, ayan. Yung mga dati nang napapanood ko, si Balatbay, ayan, si Maharlika. Di ba? Pero yung mga parang kabuting naglabasan na tinatopic siya, I would rather watch my own video. <laughs> Kaya nga tayo naggawa ng mga or nagko-komentaryo eh, di ba? Kasi nga, no, hindi, I'm not taking sides, no? Kumbaga, kung ano yung dinatopic dyan, yun nga, ina-analyze ako kung dapat ako maniwala o hindi, di ba? Kaya, ayun, ngayon, Pag si Maharlika ang ating tinatopic dito, napakadami niyang followers na pumapasok dito. Dami niyang nagsasubscribe, no? At meron din namang mga hindi, no? <laughs> Napagkakamalian pa nga ako na di umano ganito daw ako. <laughs> Hindi, natatopic ko lang. At very na interesante, no? Kasi nga, nakukuha ko yung tawag dito, yung atensyon, no? Ng mga tao, no? Para mapag-usapan yung mga ganitong bagay. Ayan. And at the same time, eh, pinapaliwanag ko din na hindi lahat ng mga bagay na ipinipresenta eh maniniwala tayo. Kailangan nating suriin yan, di ba? At yan na nga, nagkakaroon ng mga hearing na hindi natin alam kung yan ba ay tapos patapos na or what, no? At going back dito sa paglaya ni Agent Morales, no? At nabanggit nga niya na nag one-on-one sila nito ni Jinggoy Estrada. At well, di natin alam kung ano napag-usapan nila, no? Kasi ano tayo, nung in-interview si Agent Morales, that was live, no? Na ipinalabas ni Maharlika, no? At kitang-kita nga ang kanilang kagalakan, ano po. So, on the other hand, no, sa other balita, no, at ito raw si Attorney Gadon, no, ay hindi na pala attorney, disbarred na, no. Ang matindi na ano pa, na-convict pa sa korte, no, na tawag dito, nakalimutan ko yung kaso na inano sa kanya. Dahil tawag dito, may nabanggit siya against VP Sara at yan po ang ating pag-uusapan, no, sa susunod na content. Maganda yan. Dito sa The Enrica YouTube channel. At muli, maraming salamat sa inyong panonood. Magkita-kita tayo sa susunod na komentaryo, video content. Maraming salamat po.